Kita mo, may nangyayaring kakaiba ngayon at hindi pa ito napapansin ng karamihan. Ang mga nagising na, ang mga nagsimulang makaintindi sa laro, ay naglalaho na lamang. Hindi sila naglalaho ng may drama, hindi sa mga anunsyo, hindi sa mga manifesto. Tahimik lamang silang umaatras, nawawala sa mga gilid. Pinipili ang katahimikan kaysa sa patuloy na ingay. At kung naramdaman mo na ang paghila nito sa iyong sarili, kung nagtataka ka kung bakit hindi mo na matiis ang mga lumang pag-uusap, ang mga party, ang mga palabas. Kung gayon, ang sasabihin ko sa iyo ay maaaring magdulot sa iyo ng malaking ginhawa. Dahil ang pag-alis na ito ay hindi isang sakit. Hindi ito isang antisocial na pag-uugali. Ito talaga ang pinakanatural, ang pinakamatinong bagay sa mundo kapag ang isang tao ay tunay na nagising. Hayaan mong ipaliwanag ko ang ibig kong sabihin sa paggising. Hindi ko tinutukoy ang pagbabasa ng ilang libro tungkol sa pilosopiya o pagkakaroon ng magandang ideya tungkol sa pagkakaisa. Ang tinutukoy ko ay ang sandaling iyon kapag ang belo ay bumababa at makikita mo na halos lahat ng ginagawa ng mga tao ay isang uri ng pagtulog. Gumaganap sila ng mga papel, inuulit ang mga linyang itinuro sa kanila, isinasagawa ang mga nakagawian, habang hindi nila alam na natutulog sila. Ngayon, kapag ikaw mismo ay natutulog, hindi ito problema. Kumakasya ka ng maayos. Maaari kang makipag-usap tungkol sa wala at maging maayos ang pakiramdam. Maaari kang mag-alala tungkol sa iniisip ng ibang tao at maniwala na ito ay tunay na mahalaga. Maaari mong habulin ang mga bagay na walang tunay na kahulugan at tawagin itong tagumpay. Ngunit sa sandaling magising ka, sa sandaling talagang makita mo ang nangyayari, nagbabago ang lahat. Bigla, para kang isang taong lumabas ng sinehan patungo sa maliwanag at nakasisilaw na liwanag ng araw. At kapag sinubukan mong bumalik sa madilim na sinehan na iyon, kapag sinubukan mong umupo at panoorin muli ang mga kumikislap na imahe sa screen, hindi mo ito magagawa. Dahil alam mong ito ay liwanag at anino lamang. Alam mo, sa isang pangunahing antas, hindi ito totoo. Ito ang nangyayari sa mga taong nagising, ngayon natutuklasan nila na hindi na sila maaaring makilahok sa kolektibong panaginip. Hindi dahil sila ay nakahihigit o naliwanagan o mas mahusay kaysa sa iba, kundi dahil ang kanilang sistema ng nerbiyos, ang kanilang pagkatao mismo, ay hindi na ito kayang tiisin pa. Kita mo, ang lipunan ay kumikilos sa isang uri ng hindi binibigkas na kasunduan. Ito ay isang kasunduan upang magpanggap.
Ang magpanggap na ang mga papel na ginagampanan natin ay kung sino talaga tayo. Ang magpanggap na ang mga opinyon na hawak natin ay talagang atin at hindi lamang isang bagay na ating hinihigop mula sa kapaligiran. Ang magpanggap na ang lahat ng pagmamadali at kaseryosohan at pagsisikap na ito ay humahantong sa isang mahalagang lugar. At lahat ay dapat lumahok sa pagpapanggap na ito upang gumana ang laro. Ito ay tulad ng isang engrandeng dula, kung saan ang lahat ng aktor ay dapat manatili sa karakter anuman ang mangyari. Ngunit kapag may nagising, sinisira nila ang karakter. Nakalimutan nila ang kanilang mga linya. Nagsisimula silang tumingin ng direkta sa mga manonood o sa mga ilaw ng entablado. At ito ay nagpapahirap sa lahat ng iba pa sa entablado. Dahil nakikita ng nagising na tao kung ano talaga ang nangyayari. Nakikita nila ang takot sa ilalim ng kumpiyansa. Nakikita nila ang kawalan sa ilalim ng pagiging abala. Nakikita nila na ang karamihan sa pinag-aawayan ng mga tao ay walang kinalaman sa kung ano ang iniisip nilang pinag-aawayan nila. Kapag may tumuro sa ibang grupo at nagsabing, "Ang mga taong iyon ang problema," nakikita ng nagising na tao na ito ay isang paraan lamang ng pag-iwas sa sariling kadiliman. Kapag may nag-post ng kanilang galit sa publiko, nakikita ng nagising na tao na ito ay isa lamang walang malay na material na naghahanap ng target. Kapag ang lipunan ay nahahati sa tayo at sila, nakikita ng nagising na tao na ang magkabilang panig ay mga anino na naglalaban sa isa't isa. At kapag nakita mo na ito, hindi mo na ito maaaring kalimutan. Hindi ka na maaaring bumalik sa pagseryoso sa lahat ng ito. Hindi ka maaaring makibahagi sa sisihan at sa paghatol at sa matuwid na galit. Dahil naiintindihan mo na ang lahat ng ito ay isa lamang malaking pagpapakita. Isang malaki at nakakapagod na laro ng pagturo sa iba upang maiwasan ang pagtingin sa ating sarili. Kaya ano ang ginagawa ng taong nagising? Umaatras sila. Hindi dahil kinamumuhian nila ang mga tao, kundi dahil ang pananatili sa laro ay nangangailangan sa kanila na ipagkanulo ang kanilang nakita. Ang bawat pag-uusap ay nangangailangan sa kanila na magpanggap na hindi nila nakikita ang kanilang nakikita. Ang bawat sosyal na pagtitipon ay nangangailangan sa kanila na gumanap ng isang bersyon ng kanilang mga sarili na wala na. Ang bawat pakikipag-ugnayan ay humihiling sa kanila na maging mas mababa kaysa sa kung sino sila.
At sa huli, sasabihin ng kaluluwa, "Tama na, tumigil sa pagpapanggap, tumigil sa pagganap, tumigil sa pagsasalin ng iyong lalim sa mababaw na mga termino para lamang mapanatili ang pagiging kabilang. Pumunta kung saan ka makakahinga." Ngayon, gusto kong maging napakalinaw tungkol sa isang bagay. Hindi ito espiritual na paglampas, hindi ito pagtakas sa responsibilidad, hindi ito isang uri ng pagtakas kung saan ka magtatago sa isang kuweba dahil napakahirap ng buhay. Hindi, ito ay ibang bagay. Ito ang pagkilala na ang pananatili sa mga walang malay na kapaligiran ay talagang nakakasira ng kamalayan. Ito ay parang paggiling sa isang halaman na lumaki sa isang madilim na aparador. Maaari itong mabuhay ng ilang sandali, ngunit sa kalaunan, ito ay malalanta. Natutuklasan ng taong nagising na ang pagiging nasa paligid ng patuloy na kawalan ng malay ay hindi lamang hindi komportable. Ito ay nauubos. Sa tuwing napapalibutan ka ng mga taong natutulog, kailangan mong magtrabaho ng husto para mapanatili ang iyong sariling gising. Kailangan mong patuloy na salain ang mga projection. Kailangan mong panatilihin ang iyong sentro habang ang kaguluhan ay umiikot sa iyo. Kailangan mong manatiling malinaw habang ang lahat ay malabo. At ito ay nangangailangan ng isang napakalaking di nakikitang enerhiya na walang nakakakita o nakaka-appreciate. Gumagawa ka ng psikolohikal na gawain na hindi alam ng iba na kailangan gawin. At pagkaraan ng ilang sandali, napagtanto mo na ginugugol mo ang lahat ng iyong enerhiya sa pagsisikap na manatiling mulat sa mga kapaligirang aktibong humihila sa iyo pabalik sa pagtulog. Kaya gumawa ka ng isang pagpipilian. Pinipili mo ang kamalayan kaysa sa pagiging kabilang. Pinipili mo ang katotohanan kaysa sa pagtanggap. Pinipili mo ang iyong sariling panloob na kalinawan kaysa sa pag-aproba ng mga taong hindi nakikita ang iyong nakikita. At dito, nagsisimula ang pagkawala. Una, iniiwan mo ang social media. Dahil napagtanto mo na ito ay isang makinang idinisenyo upang panatilihing walang malay ang mga tao. Ang bawat pag-scroll ay isang imbitasyon sa paghuhusga, paghahambing, galit, at pang-abala. Para sa isang taong nagising, parang lumalangoy sa imburnal. Kaya huminto ka na lang. Tahimik na binubura ang mga app, tumigil ka sa pagsuri.
At bigla na lang, bumalik sa iyo ang mga oras ng iyong buhay. Pagkatapos ay magsisimula kang umalis sa mga sosyal na lupon. Hindi nang may galit, hindi nang may mga anunsyo. Tumigil ka na lang sa pagpapakita. Dahil napagtanto mo na, ang karamihan sa mga sosyal na pagtitipon ay mga pagtatanghal. Mga taong nagpapakita ng kanilang tagumpay, ng kanilang kaligayahan, ng kanilang mga opinyon, at hindi ka na maaaring magtanghal. Lumitaw na ang iyong tunay na sarili. At wala na itong interes sa pagpapanggap. Pagkatapos ay iiwan mo ang ilang mga relasyon. Ito ay isang masakit na relasyon. Hindi dahil tumigil ka na sa pagmamalasakit sa mga tao, kundi dahil ang ilang mga relasyon ay binuo sa kung sino ka dati, sa natutulog na bersyon ng iyong sarili. At ngayong nagising ka na, wala nang pagkakasundo. Nagsasalita ka ng iba't ibang wika, nabubuhay ka sa iba't ibang mundo. Pagkatapos, maaari mong iwanan ang iyong karera. Kadalasan ito ang pinakamahirap dahil kinumbinsi tayo ng lipunan na ang ating trabaho ang ating pagkakakilanlan. Ngunit ang taong nagising ay hindi na kayang gampanan ang tungkuling hinihingi ng kanilang trabaho. Hindi na nila maaaring magpanggap na nagmamalasakit sa mga bagay na hindi talaga mahalaga. Hindi na sila maaaring makilahok sa mga sistemang nakikita nila. Kaya umaalis sila. Minsan ay mabilis, minsan ay mabagal. Ngunit umaalis sila dahil ang pananatili ay mangangahulugan ng pagkamatay sa ibang paraan. Mangangahulugan ito ng pagpatay sa kamalayang pinaghirapan nilang paunlarin. Ngayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo kung ano ang nangyayari sa pag-alis na ito. Dahil hindi ito ang iniisip ng karamihan. Iniisip ng karamihan na ang pagkawala sa lipunan ay nangangahulugan ng pagiging nakahiwalay, nalulumbay at nag-iisa. Ngunit para sa taong nagising, ang kabaligtaran ang nangyayari. Sa pag-iisa sa wakas ay tumitigil sila sa pagiging nag-iisa. Kita mo, merong malalim na pagkakaiba sa pagitan ng kalungkutan at pag-iisa. Ang kalungkutan ay ang nararamdaman mo kapag napapalibutan ka ng mga taong hindi ka nakikita. Ang pag-iisa ay ang nararamdaman mo kapag sa wakas ay malaya ka ng maging iyong sarili. Kapag ang taong nagising ay umaalis, natutuklasan nila ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Natutuklasan nila na hindi talaga sila kailanman kasama ng ibang tao kahit na pisikal silang napapalibutan. Dahil ang tunay na koneksyon ay nangangailangan ng kamalayan na nagtatagpo ng kamalayan. At kapag gising ka sa isang silid na puno ng mga natutulog na tao, walang makakasalubong doon. Ngunit sa pag-iisa, sa tahimik na espasyong iyon na malayo sa ingay at sa pagganap at sa projection, Nakikilala mo ang iyong sarili. Talagang nakikilala mo ang iyong sarili. Hindi ang bersyon na iyong ginagampanan, hindi ang papel na iyong ginagampanan, kundi ang aktwal, buhay at humihingang kamalayan na ikaw ay. At hindi ito kalungkutan. Ito ang pag-uwi. Sa espasyong ito, sa wakas ay maririnig mo na ang iyong sariling mga iniisip ng walang patuloy na panghihimasok ng mga opinyon ng ibang tao. Sa wakas ay mararamdaman mo na ang iyong sariling mga damdamin nang hindi hinihigop ang emosyon ng lahat. Sa wakas ay matutuklasan mo na kung ano talaga ang gusto mo, kung ano talaga ang pinaniniwalaan mo, kung sino ka talaga. Ito ang tinatawag kong yugto ng ermitanyo. At ito ay talagang kinakailangan para sa sino mang nagigising. Hindi ka maaaring magbago habang pinapanatili ang lahat ng iyong mga lumang koneksyon at pangako. Hindi ka maaaring maging isang paru-paro habang nabubuhay pa rin bilang isang uod. Dapat mayroong pag-atras. Isang pag-uukit. Isang panahon ng malalim, panloob na gawain. At sa panahong ito, ang taong nagising ay hindi tumatakas. Sila ay nagsasama-sama. Pinoproseso nila ang lahat ng kawalan ng malay na kanilang nasipsip sa mga nakalipas na taon. Pinagagaling nila ang mga sugat na nagmula sa pagpapanggap na isang taong hindi sila. Nabubuo nila ang lakas upang manindigan sa kanilang katotohanan, kahit na ang lahat ng nasa paligid nila ay natutulog pa. Mahirap na trabaho ito. Mas mahirap ito kaysa sa pananatiling tulog. Dahil kapag gising ka, hindi mo na masisisi ang iba sa iyong pagdurusa. Hindi mo na maipoproject ang iyong kadiliman sa mga madaling puntirya. Hindi mo na maiiwasan ang iyong sariling kalaliman sa pamamagitan ng pananatiling abala at ginulo. Kailangan mong harapin ang lahat. Lahat ng takot, lahat ng sakit, lahat ng kapangitan na iyong iniiwasan. At dapat mong gawin ito ng mag-isa dahil walang ibang makakagawa nito para sa iyo. Ngunit narito ang magandang bagay. Kapag nagawa mo na ang gawaing ito, kapag naisama mo na ang iyong anino at natagpuan ang iyong tunay na sarili, hindi ka na umaasa sa iba para sa iyong pakiramdam ng realidad. Hindi ka na naghahanap ng pagsang-ayon o pagpapatunay o pagiging kabilang. Nakahanap ka ng isang bagay na mas mahalaga. Natagpuan mo na ang iyong sarili. At mula sa lugar na ito, kung pipiliin mong bumalik sa lipunan, babalik ka ng iba. Hindi ka na babalik upang makilahok sa kawalan ng malay. Babalik ka upang mag-alok ng iba pa. Ibang dalas, ibang posibilidad. Ikaw ay nagiging tinatawag kong naninirahan sa hangganan.
Na isang taong nabubuhay sa gilid, sa pagitan ng natutulog na mundo at ng gising na mundo. Nasa kasalukuyan ka, ngunit hindi nasisipsip. Magagamit ngunit hindi umaasa. Nakikibahagi, ngunit hindi nababalot. Maaari kang makipagtulungan sa mga individual na nagsisimula ng magising. Maaari kang lumikha ng sining na nagsasalita sa kaibuturan. Maaari kang sumulat ng mga salitang nagsisilbing mapa para sa iba pang nawawalang kaluluwa. Maaari mo lamang mabuhay ang iyong buhay sa isang tunay na paraan, na ang iba ay magsisimulang magtaka kung may ibang paraan upang maging. Ngunit, hindi ka na kailanman babalik sa mainstream. Hindi mo na magagawa. Dahil kapag natikman mo na ang kamalayan, hindi ka na makakabalik sa pagtulog. Kapag nahawakan mo na ang iyong tunay na sarili, hindi ka na makakabalik sa pagganap ng isang papel. Kapag nakita mo na ang laro, hindi mo na ito maaaring magpanggap na totoo. Ngayon, alam ko na ang iniisip ng ilan sa inyo. Hindi ba't makasarili ito? Hindi ba dapat tayong manatiling nakatuon at subukang tulungang gisingin ang iba? Hindi ba dapat tayong magsikap na baguhin ang sistema mula sa loob? At narito ang gusto kong sabihin dyan. Hindi mo maaaring ibigay ang wala ka kung hindi mo pa lubos na nagising ang iyong sarili. Kung hindi mo pa nagawa ang sarili mong panloob na gawain. Kung hindi mo pa isinama ang sarili mong anino, wala kang tunay na maiaalok sa iba. Isa ka na lamang natutulog na tao na sinusubukang gisingin ang ibang natutulog na tao. Ipoproject mo lang ang sarili mong kawalan ng malay habang iniisip na nakakatulong ka. Magkakalat ka lang ng mas maraming kalituhan habang iniisip na nagdadala ka ng kalinawan. Hindi! Ang pinakamapagmahal, ang pinakamalakas na bagay na magagawa mo para sa mundo ay ang ganap na gisingin ang iyong sarili. Gawin ang malalim at mahirap na gawain ng pagsasama. Maging tunay na mulat. At pagkatapos, mula sa lugar na iyon ng tunay na paggising, maaari kang maging available sa iba na handa. Ngunit, dapat mong maunawaan ito. Karamihan sa mga tao ay hindi pa handa. Karamihan sa mga tao ay ayaw gumising. Gusto nilang patuloy na mangarap ng kanilang mga pangarap, maglaro ng kanilang mga laro, gampanan ang kanilang mga tungkulin, at ayos lang iyon. Karapatan nila iyon. Ang trabaho mo ay hindi ang gisingin sila. Ang trabaho mo ay gisingin ang iyong sarili. At pagkatapos ay maging handa tahimik, malumanay, walang puwersa o ebanghelismo. Para sa mga nagsisimula ng magising sa kanilang pagtulog. Ito ang dahilan kung bakit nawawala ang mga nagising.
Pupunta sila kung saan sila maaaring maging totoo, kung saan sila maaaring huminga, kung saan maaari nilang patuloy na paunlarin ang kanilang kamalayan, nang hindi kinakailangang patuloy na ipagtanggol ito o ipaliwanag ito o palabnawin ito upang maging komportable ang iba. Nakikita nila ang isa't isa sa maliliit na bilog, sa mga tahimik na espasyo, sa mga gilid. Lumilikha sila ng maliliit na bulsa ng kamalayan sa isang dagat ng pagtulog. Nagtatayo sila ng mga alternatibong paraan ng pamumuhay na hindi nangangailangan sa kanila na ipagkanulo ang kanilang sarili. At hindi ito pag-abandona. Ito talaga ang pinakaresponsableng bagay na magagawa nila dahil ang kolektibo ay hindi nangangailangan ng mas maraming tao na nakikilahok sa kawalan ng malay nito. Kailangan nito ang mga taong gumawa ng mahirap na trabaho ng paggising. Kailangan nito ng mga buhay na halimbawa ng ibang paraan upang maging kailangan nito ng mga individual na natagpuan na ang kanilang tunay na sarili. Kaya, kung nararamdaman mo ang paghila na maglaho, kung nahihirapan kang lumahok sa normal na lipunan, kung nawawalan ka ng interes sa mga laro, palabas at ingay, pakinggan mo ang paghila na iyon. Ang iyong kaluluwa ang tumatawag sa iyo pauwi. Ang iyong kamalayan ang humihingi ng espasyong kailangan nito upang lubos na lumitaw. Huwag itong labanan. Huwag kang makaramdam ng pagkakasala tungkol dito. Huwag mong pilitin ang iyong sarili na manatiling nakatuon sa mga bagay na nakakaubos sa iyo. Bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na umatras. Bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na mag-isa. Bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na maglaho ng ilang sandali. Hindi ito permanente. Babalik ka kapag handa ka na. Ngunit babalik ka bilang ibang tao. Isang taong buo. Isang taong tunay. Isang taong maaaring mag-alok ng tunay na kamalayan sa halip na mas walang malay na pagganap at pansamantala. Gamitin ng mabuti ang iyong pag-iisa. Gawin ang panloob na gawain. Isama ang iyong anino. Hanapin ang iyong tunay na sarili, paunlarin ang iyong kamalayan. Dahil ito ang talagang kailangan ng mundo. Hindi mas maraming taong nagpapanggap na gising, kundi mga taong tunay na nagising. Ang mga espiritual na gising ay nawawala dahil kailangan nila. Dahil ang kamalayan ay hindi maaaring umunlad sa mga walang malay na kapaligiran.
Dahil ang pagiging tunay ay hindi maaaring lumitaw habang ginagampanan ng isang papel. Dahil ang katotohanan ay hindi matatagpuan habang nakikilahok sa mga kolektibong kasinungalingan, kaya't bitawan mo ang mga ito. O sa halip, kung isa ka sa kanila, bitawan mo ang iyong sarili. Umalis ng walang pagkakasala. Maglaho ng walang paghingi ng tawad, maging mag-isa ng walang kalungkutan. At magtiwala na sinusunod mo ang isang sinaunang huwaran, isang kinakailangang huwaran. Ang huwaran na dapat sundin ng bawat taong nagising: ang uod ay dapat matunaw sa cocoon bago ito maging paru-paro. Ang buto ay dapat mabasag sa madilim na lupa bago ito maging puno. At ang taong nagising ay dapat lumayo sa lipunan bago sila makabalik na may tunay na iaalay. Hindi ito ang katapusan. Ito ang simula. Ang simula ng tunay na kamalayan sa isang mundong lubos na nangangailangan nito. Ngunit ang kamalayang iyon ay dapat paunlarin sa pag-iisa bago ito maibahagi sa komunidad, kaya't maglaho kung kinakailangan. At alamin na sa iyong pagkawala, mayroon kang inihahanda. Isang bagay na hindi pa nakikita ng natutulog na mundo. Isang bagay na kakailanganin nito. Kapag nagsimula na rin itong magising, hindi ka nagpapabaya sa sino man. Ikaw ay nangunguna. Nagpapatuloy ka upang ihanda ang daan, nagiging kung ano ang kakailanganin ng iba para sa iyo sa kalaunan. At iyon ang pinakamapagmahal na bagay na magagawa mo.